Guys, nakahuli na siya. Bigat. Meron na kaming pang, pang sinigang. <laughs> Ayan guys, so nakikipaglaban na siya. Oh. Paglaban na siya sa isda.
Huwag maputol ha.
Tingnan natin kung ano yung huli niya. Kaway yan, sigurado.
Pumunta doon.
Ayun, yun, laki.
Yan.
Okay guys, ang huli niya.
Doon, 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 doon.
Oh, tingnan natin.
Hmm.
Ah, kaway. Kaway, oh, ayos, ayos sa takto. Dalawa, oh.
Dalawa, dalawa.
Dalawa. <laughs> Kaya pala, diyan ako.
Dalawa. Wala, nakabayo isa.
Yan, nakawala. <laughs> Wala ko yung isa.
Wala.
Wala yung isa. <laughs>
<laughs>
Okay, so huli niya, oh. Oh. Okay guys, wala yung isa, guys.
Nakawala yung isa.
Sayang. Mm. Oh, laki guys.
Grabe.
Oh, ayan ang huli, oh.
Nakawala yung isa.
Mm.
Mm.
Guys, ang huli niya, oh. Ayan, oh. Ah.
Yun na.
Dalawa pala, kaya ang bigat. Kaya
Kaya pala na ano.
mm.
Ah. Sayang.
Ayan guys. Huli natin, oh. Meron na kami pangsigang, ha.
Meron na, meron na. Sayang yung isa. Sayang yung isa, guys.
Oo, sayang.
Sayang.
Man manok yun, di ba?
Dalawa. Ha? Dito ka lagi din, oh.
Okay. Parehas siya, oh.
Oh, ano?
Magkatropa yun. Oh. Oh, ayan guys, ha. May huli na kami. Oh. Oh, sige, bye. Oh. Ayun. Ayan, huli niya, oh. Woo, laki. Basta natin na three minutes.
Kawala. Three minutes. Kawala, guys. So, okay na.
Oh, sige.
Yan, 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 yan. Yan, yan, yan.
Guys, makadalawa na siya.
Tingnan mo, tingnan mo doon, doon, doon. Yan, yan, yan.
Ah, guys, ang huli niya. Yo, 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 yo. Ay.
Uy, nakawala.
Hindi, hindi, ayan.
Nakawala.
Oh, guys, oh, kahuli na naman. Kaway na malaki. Eh, ayos na. Ayos na yun, dad. Oh, guys, oh. Ang laki, oh.
<laughs>
Oh.
Yan, yan, yan.
Guys, oh, huli na.
Sige, sige, tanggalin mo, tanggalin mo.
Huli na.
Ayan. Yan guys, may nahuli na naman tayo.
Laki, oh.
Ingat, ingat, ingat.
Guys, oh.
Ayan. May nahuli na naman tayo guys, oh.
Yan, natin.
Mm. Yan. Mm. Yan guys, paikot tayo dito. May nahuli na naman tayo. Yan, may nahuli naman tayo guys. Yan. Okay. Mm.
Guys, patutuloy natin ulit.
Okay. <laughs> Pakita mo.
Oh.
Oo, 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 oo.
Laki, oh.
<laughs>
Ayan, talagang siniswerte yung ating kasama. Ayan, nakahuli na naman, oh. Ang laki niyan. Oh. Oh, guys, oh. Ayan, oh. Hanggang lumalaban, oh.
Sama yung
Lumalaban yung huli niya, oh. Woo, laki. Ayan, oh, tingnan nyo. Hirap na hirap. <laughs> Hirap na hirap sa paghuli ng kaway. Oh. Ayan, guys, oh. Ayun ang seal. <laughs> Nahabol ng seal yung ano, guys, oh. Nahabol ng seal yung huli na kasama kong isa, oh. Laki.
Oh, yan, oh.
Ayan, oh, hindi na makaya sa bigat ng isda.
Oh, putol.
Yun, oh. Buti, dito na. Ay, naputol. Okay na yan. Yan mo na dyan.
Putol.
Yan mo na siya dyan. Hindi na makakawala dyan.
Okay.
Hindi na makakawala. Ayan, guys, oh. Laki! Okay, guys. Oh, bye.